What's up mga kuys? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Medyo nabagot ako. So may gagawin tayong eksperimento. For today's video, mag-blown out tayo ng dalawang klase ng DC breaker. Dalawang brand pala ng DC breaker. So bale, para malaman lang natin kung ano yung nasa loob ng mga breaker na ito. Kasi madalas na nakikita ko pinagtatalunan sa social media ay yung hindi daw dapat magkapalitan. If there is a polarity, dapat positive sa positive, negative sa positive, negative sa negative. Then yung line side niya hindi dapat magkapalitan na malagyan siya ng load side. So para siyang ano, bang tawag dito, may reverse or pwede siyang baliktaran, hindi daw siya ganun katulad ng sa AC. So ma-confirm natin kung tama yung hinalo kasi mahirap magsalita. Mag-blown out tayo ng dalawang klase, dalawang brand ng breaker. Itong isa ay PEMZ. Ito yung PEMZ. Ito ay TAXNELE. Meron silang polarity, pareho. Doon sa PEMZ, hindi lang makita pero nandito nakasulat yung polarity. Yan. So ito, kitang-kita agad. So dapat daw pag siya nakaganyan, load side, line side, load side. So my question is, paano naman yung sa mga battery natin na isang way, balikan lang siya. For example, charging, then discharge, charge, discharge, recharge, discharge. So dapat hindi na siya gumagana or alam na. So dapat yung mga hinuhalaan ko na mga pyesa, especially lalo sa electronics, dapat nandito sa loob nito para ma-confirm ko na hindi nga sila pwedeng pagbalik-balik rin. At kung sakasakali man na nandito nga yung mga pyesa na yun, so ma-confirm natin kung ano yung tamang pag-i-install nila sa kanila. Sige, tingnan natin. Bale, itong dumi ng kamay ko ah. Malaban maghapon, sugat-sugat pa. Itong PEMZ ay unahin natin. So, ganyan siya. Bale, itong mga kuys, ano to? Used. Bale, pinalitan lang namin. Used siya. Pero wala siyang trace ng deformity or broken pieces, no? Wala. Kailangan natin pang ano, blown out. Sana hindi tayo masugatan.
Bali, composed lang siya kuys ng dalawang single pole as usual. Yan ah. Meron lang siyang parang pipe dun. Parang siya yung pinaka-rivet dito lumusot, pantusok. Tapos ito, ang purpose ito ay, ano ba ito? Hindi ko alam. So, blown out na natin. Simulan natin dito sa, ano ba ito? Times, yeah. Sana. Ganyan ba siya? Ganyan yata. <laughs> Natin. Sa kabilang side. Ito na. Ito na. Ito na ang pinakamimithi ng lahat. Kalas, baliktad. So, yun. So, the question is, ano pinagkaiba niya ko is sa AC breaker? Diba? For me, ang pinagkaiba niya ay wala. Wala siyang pinagkaiba para ma-distinguish yung or tawag dyan. Malaman natin yung DC at AC. Same principle lang siya as AC. Pag may short circuit, ito, hilahin. Ano nga itong mechanics ito? Basta, something na may hila para mag-trigger sa off or off or trip. So, medyo magulo dito tayo sa isa. So, ganito siya. Bali, ang baklas niya ay pag ganito. Ito ulit. Ano mga kuys, ang hinahanap ko dito ay yung, for example, diode. Para isang path lang, wala siyang babalik.
Yun. Mukhang tama yung ating pagbaklas. Everything is in place pa. Eh. Ito na si PEMZ, mga kuys. Yun. Magandang ano niya. Ito yung sa lock. So yung mga kuys, may coil. Research nyo lang kung ano mga tawag dyan. Basta yan. Nalaman yan. Ito, tapos to. Yan lang importante yung mga pyesa niyan. So, confirm. Same as ano din. AC breaker. So, walang line side, walang load side. Pareho. Walang negative, walang positive. Sira ulo ko na lang kung itatapat mo sa baba yung kanyang negative. Kung positive yung nasa taas. Ayan yung PEMZ. Legit pa rin ang PEMZ compare sa iba na walang laman. So, dito naman tayo sa TAXNELE. TAXNELE ng bayan. Bago ito mga kuys. For sake of the video, i-blown out natin. Tigas. Last one pa. Yun, meron tayong single pole DC breaker. Dito naman tayo sa positive. Kung ano laman yung positive, yung mga kuys. <laughs> Pinagkaiba nila yung coil. <laughs> Yung coil nga.
Parang 2 loops sa kanya ay 3. Ganun lang. <laughs> So, alam nyo na ha. Ayoko nang buksan yung isa. So, ang talagang purpose niya lang ay for overload at short circuit. Wala siyang directional na atras o abante. On. Naka-on. Nakatrip. PEMZ at TAXNELE goods. So, ayan mga koys, nakita nyo. Share nyo naman yung opinion niyo, yung mga nalalaman nyo, para ma-debug natin yung mga sinasabi nilang dapat line side, load side, positive, negative, walang mga dapat ano. So, yun lang. Salamat.